Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na ito, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa mga ine-upload, sinasawsawan at na-upload namin ni Videographer. And for today's video, mga kabatang helmet, para sumakit ang ulo ko, Videographer.
Bakit?
Ayan o, basahin natin. Ayan, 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 basahin natin. Former presidential spokesperson Roque confirms I C C entry in the Philippines. Sabi ng mga dati namin kasama, labas-pasok daw ang mga puti na galing sa I C C. So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas. Harry Roque, former presidential spokesperson on I C C's entry in the Philippines. Ayan mga kabatang helmet. Hindi ko alam kung totoo ba to, Videographer? Kasi saan, saan yung source? Saan nanggaling, di ba? Kasi sabi lang naman niya dito, sabi ng mga dati naming kasama. Di ba, Videographer?
May kasama siya.
Oo. Dati daw nilang kasama eh. Ano, ikaw, ano masasabi mo about dito? Kasi, <laughs> kasi mga batang helmet sa news, wala pa akong nabalitaan, di ba?
Ilusyonado.
Sa mainstream media, wala pa akong nabalitaan, Videographer.
Hmm. Hmm.
Pero ito, yung parang ini-insinuate ni Mister Harry Roque na may mga nag-iimbestiga.
Uy, attorney.
Ha?
Attorney.
Bakit? May in-address ko naman ng tama, Mister Harry Roque.
Attorney.
O di, ayun na nga. Basta sinabi niya, Videographer, ni Attorney Harry Roque, Videographer, na meron na nga itong mga nag-iimbestiga ng mga dayuhan.
Hmm. Oh.
Gusto ko malaman saan yung source, ano yung source niya dyan, sino yung mga kasama, paano, paano niya nabalitaan, di ba? Eh, marami naman talagang dayuhan dito, Videographer, di ba? Lalo sa Boracay, ang dami.
Oo.
At saka paano nalamang nag-iimbestiga na?
Sabi sa kanya.
Oo. Sabi sa kanya o sabi ng mga dati niya kasama.
Mm.
Yun yung gusto kong malaman eh. Paano niya nalaman or paano niya na-conclude na nagkakaroon na ng investigasyon? Kasi para saan, mga kabata helmet, ha? Ito personal ko lang itong opinion. Kung parehas tayo ng opinion, aba, same brain cells tayo. Para sa akin, kasi parang ini-insinuate, yung tipong ito yung press release, ito yung statement, ito yung pahayag na meron na nangyayaring investigasyon kahit minsan wala naman talaga.
Na? Charot-charot.
Oo. Delulu, Videographer! Baka sa mundo nila, kasama ang mga Hunger Games characters.
Mm.
Baka doon nagkakaroon. Pero, kasi parang wala naman nabalitaan sa mainstream media. Ikaw ba, may nabalitaan ka?
Yung sa kanya so may bagong script?
Yes. Para sa akin ah, parang dun papunta, videographer eh.
Hmm.
Eh kayo mga kabata helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano man yung masasabi nyo regarding dyan sa statement ni Mister Harry Roque. Ang dating kasi sa akin parang ini-insinuate na parang may conclusion or hypothesis na nagkakaroon na ng investigasyon ng mga dayuhan, ng mga I C C dito sa ating bansa.
Na? Na? Oh, tapos?
Yun yung dating ng statement eh.
Oh, ngayon kung halimbawa meron ng ano, yung yung may may imbesti oh, ano na mangyayari?
Oh. May investigasyon talaga nangyayari. Eh bakit hindi naman ano binalita sa mainstream media?
Oo nga.
Pangalawa, oh, kung nagkakaroon man ng investigasyon, eh di mas okay, videographer, para magkaroon na ng, sa, uh, ng linaw, ng sagot. Yung mga issue, di ba?
Mm.
Regarding dyan sa E J K, di ba?
So 'pag pina-attend si ano, si Tatay Diggs, a-attend siya or absent siya?
Tatay Diggs? Kailangan niya umattend, videographer. Kailangan. Kailangan. Kasi di ba parang mapatunayan talaga na malinis siya. Ganoon naman yung mga bata helmet eh. Bakit hindi ka attend kung wala ka naman tinatago? Tayo, attend tayo ng attend eh. <laughs> Kahit hindi naman tayo kasali, di ba, videographer?
Busy siya, eh, busy.
Ha? Busy?
Oo, oo.
Na naman?
May ginagawa, eh.
Yan tayo eh.
May ginagawa.
Ha? Okay. Sige. Eh.
Marami silang ginagawa.
Hmm? Okay, lipat tayo dito. Ito pa isa. S M N I asks Court of Appeals to put a stop on N T C suspension order. Sunshine, Sonshine Media Network International or S M N I has asked the Court of Appeals to stop the implementation of the suspension order imposed by the National Telecommunications Commission or N T C.
Stop!
Stop! Alam niyo ang hilig niyo sa stop! Di ba, Pichugapur?
Mm.
Nabasa ko nga yan, may iba akong naalala.
Stop.
Ang hilig talaga sa stop! Pero grabe, no?
Look and listen.
Nagkaroon pa talaga ng ano sabi, no? Ask Court of Appeals to put a stop. Eh bakit nawala ng prangkisa yung A B S C B N? Pichugapur?
Hmm.
May umapila ba? Nag-apila ba? Eh di ba parang ang bilis ng mga pangyayari nun? Bigla na lang natatanggal ng prangkisa.
Oo. Wala na, nag-blackout na yung T V.
Wala na. Wala na.
Gano'n na 'yun.
Na, namaalam na sa ere.
Oo, pinagkaisahan na.
Eh ito. Oh, eto.
Pinagkadalawahan. <chuckles>
Eto, videographer, itong sa S M N I, talagang inilalaban pa rin nila.
Oo, laban lang.
No? Eh, pero sa tingin mo, may magagawa ba ang Court of Appeals regarding dito sa issue na to ng sa N T C? Diba?
Pinatatagal lang nila, eh.
Ma- yan ang gusto kong tanungin, videographer.
Pinatatagal lang nila.
Parang gusto kong tanungin yan kay Mami Rowena Guanzon.
Mm.
Kung meron bang ano, yung parang ano, stand ba or may magagawa ba ang Court of Appeals.
Mm, mm.
Pero para talagang ito yung mga issue na hindi naman dapat talagang ano eh, yung bang big deal. Kasi ang daming mas big deal na issue, mga kabatang helmet, na nangyari sa lipunan natin.
Oo.
Pero ito yung parang nagiging big deal at talk of the town.
Pinagtatagal kasi kapag kay Court of Appeals 'pag hindi pa rin siya Ah, halimbawa nagbigay na ng ano, ng statement ng ng verdict si Court of Appeals, 'di aapela na naman, aakyat na siya ng Supreme Court.
Oo. Statement. O yung ano, yung verdict. Ah. Mm. Sa S C na.
Kaya pinagtatagal.
Hmm. Eh, sabi naman ng N T C, sinerve nila yon, videographer, yung suspension, based na lang din doon sa mga violation during doon sa hearing sa Kongreso.
Yun nga, eh.
Doon din galing.
Oo.
Kaya, ay nako, tapos tingnan niyo pa yung picture ng dalawa, no? Hmm. Kala mo, ngiting tagumpay.
Ye
Pero ayan nga, mga batang helmet, no? Three days na lang. twenty twenty-four na.
Oo.
Nakakaloka talaga ang mga ganap. Uy, maraming maraming salamat muna doon sa mga nagko-comment, videographer, no?
Mm.
Pero yan talaga, sa sinabi ni Mister Harry Roque, medyo ano ko dyan. Sino yung source, sino yung mga kasama na nag-feed sa kanila, di ba?
Mag-beach na lang silang dalawa ni ano, Bong Go.
Diyos ko. Na may goma sa kamay, videographer.
Oo, may dolphin, may dolphin.
So, ayan na. Ha? Dolphina. So, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. So, kayo, huwag na kayo magpaputok, no? Bukod sa baka kayo pa yung maputukan, kawawa din yung mga fur babies natin. Dahil masakit sa tenga, oo.
Oo, tatago sila sa ilalim, madami silang pagtataguan, eh.
Huwag na! At sabay-sabay tayong magdasal na umambon. <laughs> So, ayan mga batang helmet, sabi nga sa buhay niyo, the helmet in the book niyo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!